Oh, may kotse pang huli.
Dakkel so pantat.
Ayun. Ayun, oh.
Tuyo.
Asa-asa talaga. Ayun, oh, good morning sa ating mga kadawi dyan. So, dito kami ngayon sa Binmaley, Pangasinan. So, hintayin lang natin ang mga naghahatak ng mga isda rito. Lambat, kabilaan. Layo, yung isa oh. Yun. Hindi makita. Ayun sa dulo, yun. Yung naghahatak. Nasa kabila. Yung, eto naman yung isa. Ayan. Antay pa rin kami ni Elton dito. Ah. Baka makahingi tayo isda. Ayan, oh. Katatapos lang ng ulan kagabi. Malakas na ulan. Ayan, ngayong umaga eh, maganda na sikat na araw. Ayan. Hindi, yung naghahatak ng lambat. Ayan. Kaya mga kadawi, malapit na silang magtagpo sa kabilang dulo. Ayan, malapit na sila. Karamihan, mga hasa-hasa. Hasa-hasa ang isda na huli nila. Oh. Mamaya parang bulaklak na lambat niyan. Sa dami na nakadikit dyan, nahasa-hasa.
Ayun na mga KaDawi, dami na oh. Dami ng laman ng lambat oh. Para ng bulaklak sa dami nun. Naka-ready na yung kanyang bande, ay banyera, mga banyera dito, naka-ready na. Yan, eh, may malaki madadali dyan. Ayan na. May mamali, eh, maliligaw na malaki mahuli dyan. Ayan, namumuti na yung lambat oh.
Pang ano lang yan, pagpapabilad sa araw lang yan.
Hmm.
No.
Oo. Yun oh.
Ano yung malalaki niya siguro.
Ay, yung pinakabuntot. Meron na yung kinakapa ni Kuya eh. Tingnan niya kung meron na dali malaki. Ayun oh, mga KaDawi, huli nila oh.
Ano yung malalaki?
Oh, ayan. May mga bangus. Gulo. Natin natin. Magbubusbos ni Kuya.
Ano yun, oh, dalagang bukid yun, oh.
Oh, may kotse pang huli.
Dakkel so pantat.
Mm. Ayun oh.
Tuyo.
Asang-asa talaga.
Tuyo yat, amay tagagawa na tuyo.
Ang dami din. May bangos, merong saan ba to?
Labong kabalot yun, to.
Ayan.
Ate Glenda, ito.
Saan tayo pingawa ya? Ay, dadagal ang pantat. Dapat ulit guantes yun siguro.
Walay bangus. Ingaw.
Gutom na kayo dito.
Tapos yung bangus ng manager.